Okay, sa ating HulaanYarn, ano kaya ang issue sa pagitan ni aktres at ni aktor dahil grabe raw, as in matindi ang galit na namamagitan sa dalawa. O ito kasing ano, aktor na ito at aktres dati, as in super close sila, ah.
Super.
As in super close talaga. Pero ngayon, may something na sa kanila at nag-iiwasan sila. O.
Pero isipin mo dati, BFF, pa, parang magkapatid ang turingan nila, di ba?
Correct ka dyan.
Parang nakakagulat na sa isang iglap, yun, nasira ang kanilang friendship, di ba?
Mm. Oo, ano kaya ang dahilan, 'no?
Yun. May matinding dahilan, hindi naman talaga magkakagalit sila.
Oo.
Pero sana, BFF, magkaayos din sila. Dahil sayang yung pinagsamahan, naging BFF talaga sila. Pati mga magulang nila, close yung mga magulang nila, di ba?
Correct. Oh, pero ito, usually kasi 'di ba, laging pera, 'di ba?
Magkakakilala.
Usually pera talaga lagi ang pinag-aawayan, pinagkakagalitan ng magkaibigan, pero sana wag naman, 'no?
Yan, sana hindi yun, di ba?
Mm, correct.
Pero yun nga sabi nga kasi, ang money is the root of all evil, di ba?
Yes.
Pwedeng doon. Pero yun nga, hindi natin alam kung ano ang ugat ng pinagkagalitan nitong dating mag-best friend. Pero possible, pinakasiguradong reason yung pera, di ba?
Oo. Ang nakakaloka daw 'pag nagkikita sila sa event, eh talagang deadmahan to the blues, to the blues daw.
Siyempre, actually, napansin niyo ng mga kaibigan niya, anong nangyari dyan?
<laughs> Oh.
Ba't hindi nagpapansin?
Kaya nga, oo.
Iwasan, di ba? Talaga nagkikita pa rin sila sa mga event dahil nga pareha silang artista, di ba?
Mm.
Pero yun nga, mapapansin ng mga kasama nila sa industriya kung bakit hindi sila nagpapansinan, pansinan as in deadmahan talaga lahat sila. Hi, Emily Gomez, friendship!
Oo. Ay, eto ang clue ha, pareho sila ng network na pinagtatrabahuhan at active silang pareho sa mga teleserye.
Oo. Yes, at yun nga, ito BFF, di ba?
Ayan. Hmm.
Balita ko, magsasama sana sila sa isang serye pa, di ba?
Oo, pero ayaw talaga ni mm.
Pero ayaw na nila. Ayoko siyang makawork.
<laughs> Grabe!
Sabing ganun, di ba? So bakit?
Grabe.
Hindi siguro sa ibang pagkakataon na lang, basta sa amin na lang po to. So hula-hula nyo na po kung sino itong tinutukoy namin na dating mag-best friend, pero ngayon ay mag-best enemy na.
Mm.
Talbo.